Nagwawala na naman po etong si Bato. Galit na galit. Minsan hindi mo talaga ubos maisip ano ba talaga ang totoong nasa damdamin or gustong ipabatid na itong si Bato sa kanyang mga talumpati, sa kanyang mga statement, dahil paiba-iba. Ngayon naman po, ayan, pero eto, sa puntong ito, eto na yung mulat sapul, eto na yung kanyang sinasabi na ito ay demolition job. Okay, araw-araw daw silang binabanatan ng Quadcom dyan sa camera. Ang layunin daw na itong pagbuo ng Quad Committee na ito ay para pabagsakin ang mga Duterte. Ramdam niyo na po ba yung pagbagsak? Kung totoo na ganyan nga ang intensyon ng Quadcom, maganda. Maganda ang kanilang layunin na pabagsakin kayo. Bakit gusto kayong pabagsakin? Dahil napakarami niyo na pong kabulastugang ginawa. So dapat talaga bumagsak ang mga katulad niyo. So sige, yan po talaga ang totoong layunin, pabagsakin kayo. Kasi kung mabuti kayo tao, maganda ang nagawa niyo sa ating bansa, ba't naman kayo pababagsakin? Baka i-uplift pa nga kayo, iangat pa nga kayo at papurihan. The Quad Committee hearing is to uncover the truth about the interconnection of war on drugs, EJK, and illegal POGO operations, not a demolition job against the Dutertes and their allies. Demolition job, pamumulitika, araw-araw daw tinitira sila, binabanatan. Kaya lalaban daw etong si Bato de la Rosa. Lalaban ka, damuho ka, pero umiiwas ka sa ICC. Marami na daw beses na kinontak ang opisina mo ng ICC pero binabaliwala nyo. So yan ba yung sinasabi mong lalaban? Kakaiba rin. Ang Quadcom investigation daw ay grand demolition job sa mga Duterte at kanilang allies. No Bato? It's uncovering the truth. At napakasakit para sa inyo po yung katotohanan. Alam nyo rin yan sa sarili nyo. Kaya nga kayo yung mga looking so desperate, acting so desperate, dahil wala na talaga kayong pag-asa, wala na kayong nakikitang pag-asa. Tapos yun pa, eh talagang binanatan nyo ang presidente. Yung grupo na ito, si Digong, ay talagang matindi at maanghang ang alegasyon at pananalita laban sa nasa Malacanang. Eh di tapos na nga kayo, sa tingin nyo, marireverse pa yon? Of course not. Demolition job ka, demolition job, diba? Sabi dito, oh, ang binuong Quad Committee ang isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng Marcos administration upang labanan ang mga organized crimes na karamihan ay kinasangkutan ng pamilyang Duterte at mga nakapalibot sa kanila. Di ba totoo? Ano to? Talaga lang? Nagkataon? Talaga? Paninira? Bakit? Ba't kayo sisiraan? Ba't kayo pagkakaabalahan ng panahon kung mabuti kayong tao? Siguro pupurihin talaga dapat kayo. Pero hindi. Sabi nga, kung wala daw ang Quadcom, mahihirapan ang gobyerno sa pag-imbestiga sa mga salarin. So, eto na yon. Nakikita na natin kung sino yung totoong ng balasubas sa ating bansa at ang mga Duterte po ay bistado na sa kanilang ginawa. Marami na ang natumba sa kanila at patuloy pang mapipigilan ang kanilang pananalasa sa ating bansa dahil sa itinatag na Quadcom. Of course, ang mga sangkot ay magrereklamo, lalo na ang mga protektor at mga taga-suporta nito para siraan ang binuong grupo na itong si PBBM. Yan po, si PBBM po ang bumuo ng Quadcom pala. Good luck.